Bansang Ukraine, nagpakawala na nga ng mga long range missile sa teritoryo ng Russia. President Vladimir Putin nirebisa na ang mga doktrina para mapagaan ang kondisyon sa paggamit ng nuclear weapon. Lalo pang tumitindi ang mga kaganapan sa ika-sanlibong araw ng digmaan. Halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa pagsapit nga ng ika-sanlibong araw na madugong digmaan sa Ukraine, ay tila ata di pa rin natatanaw ang pagkakaroon ng usapang pangkapayapaan kahit pa sinabi ni Pangulong Donald Trump na tatapusin na niya ang gera sa lalong madaling panahon sa oras na makaupo na siya sa pwesto. Mukhang kapwa nagnanais pang maka-score na maganda ang magkalabang Russia at Ukraine bago ang sinasabing pamamagitan sa gitna ni Pangulong Donald Trump sa susunod na dalawang buwan. Matatanda ang sinusuplayan ng Amerika at iba pang mga bansang kasapi ng NATO ang Ukraine ng mga long-range missiles, ngunit may restriktong hindi ito gagamitin sa teritoryo ng Russia at sa halip ay bilang kanilang pandepensa lamang. Subalit sa pakikisali ng bansang North Korea sa pamamagitan ng pagpapadala ng libu-libong mga sundalo nila para sa panig ng Russia bilang bahagi ng pinaplanong malawakang pag-atake upang mabawi ang kapirasong teritoryo na sinakop ng Ukraine. Ang hakbang na yun ng Russia ay dinagustuhan ng ilang mga observers mula sa mundo, maging ng China na kilalang kaalyado din nila, sapagkat sa hakbang na yun ng Russia ay lalo lang nilang pinapalala ang eskalasyon na posibleng lumabas pa nga sa rehiyon ang sigalot dahil nga sa pakikialam ng ikatlong partido na North Korea. At bilang pagpapakita rin ng pagkadismaya ay pinayagan na rin nga ni Presidente Joe Biden ng Amerika at ng bansang France at U K na magpakawala na nga ng mga long-range missiles na mas kilala bilang mga ATACMS missiles ang Ukraine sa alinmang sakop na teritoryo ng Russia na nais nilang targetin. At ilang oras nga lang pagka-anunsyo ay ang mga missiles na mismo ang magsasalita para sa sarili nila, ayon sa pahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky.
Hindi naman makapagbabago sa dikta ng digmaan ang paggamit nila ng mga ATACMS missiles, pero kahit papaano ay makakatabla sila sa mga kagamitang pandigma laban sa napakalakas na puwersa ng mga Ruso. At sa unang pagkakataon ay nagpakawala na nga ang Ukraine ng nasabing mga missiles kung saan tinarget nila ang imbakan ng mga armas malapit sa bayan ng Karachev na teritoryo na mismo ng Russia. Sa anim na pinakawalan ay sinasabi ng Russia na na-intercept nila ang lima sa mga ito at na-damage ang ika-anim kung saan bumagsak ang mga bahagi sa isang pasilidad ng kanilang kampo na nagdulot nga ng sunog. Subalit ayon naman sa pahayag ng Ukrainian intelligence ay dalawa lang ang na-intercept at matagumpay na winasak ng apat pa ang mga target nila na imbakan ng armas na gagamitin sana sa malawakang pag-ataking gagawin ng pinagsanib na puwersang Ruso at mga bataan ni Kim Jong-un ng North Korea. Sa ngayon, ang Ukraine ay may hawak pang daan-daan pang mga long-range ATACMS missiles na posible pang madagdagan kung patuloy na susuplayan ng NATO. Samantala, sa kabilang banda, malaking dagok naman iyon sa agresibong puwersa ni Presidente Vladimir Putin. Kaya't bilang tugon sa pagpapahintulot ng Amerika sa paggamit ng mga nasabing missiles, ay tinanggap na rin niya ang imbitasyong beripikahin na ang kondisyong nararapat upang maisali na nga nila ang nuclear weapon sa kanilang arsenal. Dahil ayon sa orihinal na doktrina, ang sinumang makalaban ng Russia na non-nuclear na bansa gaya ng Ukraine ay di nila gagamitan ng nuclear weapons. Ngunit ayon sa pagrerepaso ay ibinaba na nila ang kondisyong ito at sa halip ay naging ang sinumang non-nuclear na bansa na gagamit ng mga sandatang mula sa mga nuclear power na bansa laban sa kanila ay maituturing na rin pinagsamang pag-atake ng dalawang bansa na yun at pwede na nilang gamitan ng kanilang mga nuclear weapons. O sa madaling salita, ang pahayag ni Presidente Putin ay isang malaking banta upang ma-pressure ang mga bansang sumusuporta sa Ukraine na maghinay-hinay sa pagsusupply ng malalakas na armas. Ito ay direktang hamon na rin niya sa Amerika at NATO power countries na himukin ang unpredictable na takbo ng pag-iisip ni Russian President Putin. Dahil kapag nagpatuloy pa nga ang ganitong sitwasyon ay posible talagang magkatotoo na ang sinasabi ni Pangulong Donald Trump na matatapos na kaagad ang digmaan. Ngunit ang magiging tanong nga lang ay sa papaanong paraan. Dahil siguradong may mabubura sa mapa.